Saglit lang po. Yes po.
Yes, sir. Ikaw si Felino po, sir.
Opo, ako nga po.
Felino Saragosa.
Ito nga po.
Okay. Ah, kaano-ano niyo po ba ito si Angelica po, Mariano?
Ah, anak ko po yan.
Oo, nag-post kasi siya na humingi siya ng tulong.
Ay, opo.
Oo. So, pa, saan? Ito, sir, ano ba ang nangyari?
Ah, nangamatay po yung baboy ko. Ah, seventy-eight na baboy po.
seventy-eight na baboy.
Opo.
So, bakit po ba ito? Virus?
A S F po, natamaan po ako.
Asa A S S?
Opo.
Okay ha. So, Sir Felino, kilala mo ba kami? Isa po kaming vlogger from Team Katagumpay. Yung nagbibigay ng mga Evo helmet.
Ah, from Team Katagumpay po.
Oo, napapanood mo ba kami?
Ay, opo, sikat na sikat po at maraming tinutulungan nga po yung Team Katagumpay.
Yes po. Magpapabot kami ng tulong sa iyo ngayon ha. Magkano ba yung, ah, ano mo? Ah, ilan ba yun? seventy-eight?
Opo, seventy-eight po na baboy yung namatay sa
Oh, yeah, pa, ano na ba yun? Ah, ilang, ilang bu- buwan na ba yun?
Ah, may mga inahin po, halo-halo po yun, inahin, boar, mga patinings at mga biik.
Ah, oo. Kailan lang po, sir?
Po,
Kailan lang po na namamatay?
ah, last November po, nangamatay po lahat.
Diyos ko po. So, uso pala yung A S F niyan sa inyo.
Opo, sir.
Okay. Ganito ha, Pilino, magpapabot ako ng tulong sa iyo ngayon para may pandagdag ka ha sa negosyo mo. thirty thousand itong ipapabot ko sa iyo. Sana makakatulong ito ha sa pangpuhunan mo.
Hello, sir, napapa
Okay.
napapaiyak po ako, sir. Sobrang malaking tulong po yan sa akin.
Yes po. So, ilang year na ba kayo nag-aalaga ng baboy?
Bali, two years ko pong inalagaan yun kasi last, ah, last twenty twenty-one, opo, mga, mga buntis pa yung mga inahin ko.
Pero may mga ano yon para mga biik, mga, mga maliliit.
La- Lahat-lahat po walang natira.
Diyos ko po, nadamay. Diyos ko po, ano po ba yan? Talaga virus talaga, hindi talaga yan maano, maipagamot.
Wal, wal, wala pong gamot eh.
Ilang taong gulang na ba kayo ngayon, Sir Pilino?
forty-six po.
forty-six. Kailan ba ang birthday mo?
Ah, December po ngayong December.
Kailan? December?
December thirty po.
Ah, December thirty. nineteen? Sir?
Po.
Anong taon ka pinanganak? nineteen?
Ano po ba kayo po manghuhula po ba? Bakit kailangan nyo po yung ano, yung birthday ko?
<laughs> Ilong. Taon tagbaboy, be.
Po.
Ayun guys, grabe. Nakadalawang tawag na po tayo. Nakadalawang tawag na po tayo sa mga scammer. So, kung napansin niyo po, kinukuha niya po yung full details po. So, alam ko na po, so hindi po natin binigay. So, kinuku- ibang strategy po dito kasi yung details niyo po yung kinukuha para ma- ma-access niya po yung GCash po natin. Grabe, nakakapangkuan lang guys. Nakakapang lumo lang na yung tinatarget talaga nila, yung mga sobrang bagsak na, yung walang-wala na, na yung may mga tutulong at magpapadala sa GCash po nila ay gusto din nilang saibin. Grabe, nakaka, nakakaawa din po yung mga tao na ito. Actually, nakakaawa po kami na sobrang naapektuhan at nangangailangan. Pero parang mas nakakaawa po itong mga scammers po eh. Sana po mapagtulungan po natin na sugpuin po. So, pa-share po ng, ng video ko po at uh, matrace po natin yung mga number po nila. So, natunugan na po niya na, na alam ko na po yung ginagawa nila. Kaya, actually, yung birthday na binigay ko, hindi ko, hindi ko po kasi tunay na birthday yun. Kaya, nakahalata na siya kaagad. And sabi ko, bakit, bakit ano ba ito? Kuan ba siya? Um, <laughs> manghuhula siya, bakit ko kailangan niyang kunin yung birthday ko? So, grabe guys. Ayan na, so, hindi ko alam kung ano. So, sa mga nagpo-post po na humihingi po ng tulong, mag-ingat po kayo. Actually, hindi pa ako nag-post na humingi ng tulong, pero nung mapanood ng anak ko kasi yung, yung mga videos ko, uh, nilagay niya po yung GCash ko. So, para po sa para po sa, sa lahat po, ayun, mag-ingat na mag-ingat po tayo. Huwag po kayo magbigay ng details po ninyo. Huwag po kayo magbigay ng, ng kung ano man po tungkol sa, sa inyo. Lalo na po at pag hiningi po yung may pag, pag may hiningi pong code na dumating po sa inyo, O T P po yung tawag po doon, huwag na huwag niyo pong ibibigay. Sigurado ubos po yung laman ng, ng GCash po ninyo or makum-, maaaring makompromise pa po yung, yung bank, bangko po ninyo. Baka mag-, magkaroon po sila ng access kapag nagbigay po kayo ng, uh, nagbigay po kayo ng mga details po ninyo. So ingat po tayo guys. Uh, magpapasko na, maraming mapagsamantala, magpa-, mapagsamantala guys, ano? So ganun po yung gawin po natin. Actually, yung isa kong account na hack guys, so wag po kayo uh, directly magbibigay po ng kung ano man uh, through messenger. Uh, so yung pwede niyo po akong kontakin po sa aking mismong account para ma-video call niyo po ako. Thank you so much po sa mga nagpaabot po ng tulong na hindi nagpakilala. Maraming salamat po. Uh, may natanggap po ako sa GCash ko. Hindi, hindi naman nag, wala naman nag-send sa akin na nagpadala sila. So thank you po. Thank you po.